Alright guys, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Nandito naman tayo sa bintahan ng mga manok. Kaya mga idol, maraming maraming salamat sa mga support sa aking mga video, no? Sa mga silent viewers ko dyan, mega mega love shoutout sa inyo. Pagpalang araw sa ating lahat. Nandito naman tayo sa bintahan ng manok, no? Tumi- lumipat na ng pwesto yung bintahan ng manok dito sa Angeles, guys. Nandito na tayo sa may highway, no, sa may daanan. Kasi gagamitin yung pwesto doon ng ano, ngayong mahal na araw. Kaya dito muna for pansamantala lang. So guys, tara, samahan niyo ako.
Five up.
Magkano yan, boss?
Two five.
two five. Anong lahi yan, boss? White Kelso ba yan?
Hmm.
Sa, tara.
Tara, ano yan? Ma'am, magbibita na.
Binibenta mo yan, boss?
Opo.
Magkano yan?
Two five.
two five. Magbibideo na ako. Masalan na. Thank you. Binibenta mo yan, boss?
Oo, oh, bossing. Two five.
two five. Yan, binabay, oh. Binabay, guys. Oh, ganda.
Grade two na to.
Grade two. <laughs> seven. Ilang taon na yan?
Magpa five years.
five years. Mautusan na, mautusan na yan. Magkano yan, boss?
Two five po yung dalawa.
two five dalawa.
Kasama na.
Ah, dalawa na.
Mm.
Ito guys, oh. two five kasama na siya. Dalawa, oh. Bali one two fifty lang. one two fifty isa. Thank you.
May palo yan eh.
Ah.
May mga palo yan.
Oo. Oh.
Magkano yan, boss?
Three five lang tan dengan dua.
three five, dalawa.
Oh.
Tama ito isa.
Ganun din oh. Dalawa, three five.
Eh, pinakantang yamo yan.
Dalawa, three five.
Ah. Tatlo libo.
Ay, di ka naman.
Na.
Tayo, sama kala. Sama kala.
Rito. Rito.
Vlog ni Bob.
Sali ko lang naman.
Vlog, no?
Vlog, vlog.
Ah, mura na lo. Hmm. Mura na lo.
Susi mo nilo.
Pares la pagwagwa rin, tagagwagwa isasalyo.
Tandang yamo tametong.
Wagwa!
Oh, taga-Guagua yun.
Bayan sel.
Ah.
Dalano ka niyan.
Ah.
Dalano ka niyan kay San Roque. Dalano San Roque.
Ah. Siguro kanita three, three, tres, tres. Oh. Kita, dua, apat, tres.
Ayan, ayan.
Magkaliga talaga eh.
Bilisan mo.
Mabili ka.
Tres tres natawaran guys, no?
Ali, makabayan kami.
Natawaran tres tres dalawa.
Ayos na ka na.
Mura, no? Pumpkins, no? Magkano yan, boss? Magkano yan?
two K.
two K. two K pumpkins. Napakaganda, napakagandang klaseng manok. Dito lang to sa Angeles guys, ha. Binibenta mo, boss?
Opo.
Magkano yan, boss?
Isang libo lang po.
Isang libo lang. Yan guys, oh, maganda na, magandang klase na rin, oh. Isang libo lang. Ilang buwan na yan?
Six months po.
Six months. Six months pa lang. Stag. Thank you, thank you, boss. Thank you. Talisayin guys, oh. Magkano yan, boss?
two five.
two five. Yan, two five, oh. Mura na, maganda, magandang klase na rin, oh. Ilang taon na yan?
Mahigit dalawa.
Mahigit dalawa. Alright. Magkano yan, boss?
Tatlo libo.
Walong libo.
Tatlo.
Ay, tatlong libo, tatlong libo guys, oh. Ganda, oh. Binabae. Dito sa inyo rin to, boss. Hindi. Talisayin. Mag Magkano ito, boss? two five. two five guys, oh. Medyo may edad na to. Mga ilang taon na yan? Ah, eleven months pa lang. Mag eleven months. Stag pa lang guys. Yan, oh, ganda. Magandang klase rin. two five lang. Dito to sa Angeles guys, ha. Dito ba sa isa? O magkakapatid? Ganon din to. two five. two five din, oh. Magkakapatid to guys, oh. Tatlo to. Saan? Ito guys yung isa. Bali tatlo sila. Tig two five. Tig two five. Magkakapatid to. Yan, oh. Magkakapatid lang sila guys. Dito lang to sa Angeles. Ah, siya nga pala, no guys, oh. Lumipat na yung pwesto na naman dito. Bumalik sa dati. Kasi doon sa pinagkukuha namin ng, ay pinagbibintahan doon na pwesto, eh, gagamitin pa nga yung mahal na araw, no? Kaya dito muna sa panibagong pwesto. Ito lang to sa Angeles. Magkano yung bulik mo na yan, boss? two five. one five?
two five.
Ah, two five. two five guys, oh. Nabibingi na tayo guys. Dito lang to sa Angeles, oh.
Magandang klase na rin. Thank you, boss. Thank you. Magkano yan, boss? Magkano mo nabili yan?
Hmm? Two eight.
two eight. Ganda. Magandang klase, guys. So, two eight lang. Ilang taon na kaya yan?
Dalawa siguro.
Dalawa. Dalawa. Magkano mo nabili yan, boy?
Two five.
two five. Ilang taon na kaya yan?
Mga two years.
two years. So, two years. Alright, sige. Thank you, thank you, boss. two five, guys. So, two five. Shout out kay boss. Boss, saan pa kayo galing, boss?
Dinalupihan, boss.
Dinalupihan Bataan siya galing, guys, no?
Ang layo.
Ang layo niya pa galing, oh. May dala siyang
Yan.
pitong piraso. Pitong piraso dala niyang manok.
Mabaraka na.
Pumunta pa siya dito sa...
Wala na yung bonsai niya.
Para bonsai.
Yung bonsai niya.
Seven years.
Binibenta mo yan, boss?
Oo.
Magkano yan?
Two five.
two five. Ilan dala mo kanina, boss?
Dalawa.
Dalawa. Ah, nabenta na yung isa.
Nabenta na yung pumpkin.
Pumpkins yung isa kanina. one oh two five. Mga ilan taon na yan? May, may edad na, oh.
eighteen.
eighteen months. Alright, guys. Thank you, thank you.
Kilala kita eh.
Nabili mo yan, boss?
Apa.
Magkano mo nabili?
Adwa.
Dalawang libo, guys, oh. Magandang klase na. Mga ilang taon na to?
Ah, isang taon.
Isang taon. Guys, isang taon na, oh. Dito lang to sa Angeles City, guys, ha. Sa G M B. Maraming maraming salamat, boss. Thank you, thank you. Guys, oh. Magkano mo nabili yan, boss?
Seven na.
seven hundred, oh. Mura na, oh. Magandang klase na rin. Mga ilang taon na yan?
Wala pang isang taon.
Ah, wala pang isang taon. Right, stag pa lang, guys, stag. Maraming tao kanina, guys, no? Dito sa Angeles to. Angeles, G M B yung pangalan dito ng bintahan ng mga manok. Thank you, thank you, guys. Alright, maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. Thank you sa mga solid supporters ko dyan, mga viewers, silent viewers na laging nakasuporta sa aking pan, mga video. So, nagpapasalamat sa inyo, guys. Tara. Uy, uwi na, guys, uwi na. Maraming maraming salamat. Bye-bye.